Magsapatos ka.
Sana lang po ay maintindihan ng iba na ako po ay nagre-resell lamang. Nakukuha ko yung mga sapatos sa retail price. So kailangan ko siyang itaas ng konti para naman ako ay kumita kasi nagbabayad din ako ng tax, ng shipping. So sana po ay maintindihan ninyo na sa presyong pinapatong ko ay hindi naman ay hindi naman ganun kalakihan din ang kinikita ko. So i-explain ko lang para maintindihan ng mga taong hindi nakakaintindi kung ano ang larangan ng pagre-resell ng sapatos. Kumbaga sneaker game yan eh. Kukunin mo yung isang pares, syempre kailangan mong patungan. Dahil hindi naman hindi naman sale mo nakuha, papatungan mo para kumita ka. Kaya nga nagre-resell eh, para kumita. May nag-inquire kasi sa akin sa post ko sa marketplace. Tinanong niya ako, what is the lowest price? Ang nakapost sa marketplace ay one ninety-five. Binabaan ko ng one eighty. Sinagot ko siya ng one eighty. Then tinanong ko siya kung interesado pa siya. Tapos ito yung sinagot niya sa akin. So ayun, too much expensive daw. Kung tutubo ka ng fifteen, ten to fifteen dollars, too much expensive. Di wag ka na lang magsapatos, magtsinelas ka na lang. <laughs> Di naman pwedeng kinuha ko siya sa presyong one seventy, ibibenta ko rin ng one seventy. E paano, nagbayad ako ng shipping niyan, tsaka yung tax niyan. Alam nyo naman dito sa Canada, ang tax ay para sa lahat yan. Kaya walang exempted kung tutubuan ko rin kayo. Dahil isa lang akong reseller at nag-uumpisa pa lang. So sana po ay maintindihan ninyo. At sa akin naman, wala namang wala namang sama ng loob doon. Gusto ko lang gawin tong video na to para maintindihan ng mga hindi nakakaintindi at ayaw umintindi kung paano mag-umpisa sa pagnenegosyo. Natural, kailangan mong tumubo. Kaya sana maintindihan ninyo. At naiintindihan ko rin na hindi lahat ay maiintindihan ako. Kaya no hard feelings. Ang sa akin lang ay makapagbenta naman ako at makatubo ng kahit magkano. Okay na sa akin yun. Kaya peace. Nagpa-order ang dalawang tropa. Dumating na. Dapat meron tayong mga tropa na sumusuporta. Ah. Kaya shoutout sa mga tropa. Ito na, dumating na. Kaya sana dumami pa. Dumating na yung order ng dalawang tropa. Unboxing natin ngayon! Kung hindi pa kayo nakakapag-follow sa aking Facebook page na The Goods, paki-follow na lang po ako. So ayun, maraming salamat sa inyong lahat. Mag-unboxing na tayo. Umpisan na natin to. Dahil mainit-init pa.
So ayun guys, isang mapagpalang araw na naman sa akin, sa atin. Dahil may nagpa-order sa atin nito ng size eight. Nakita niya to nakapost sa marketplace. Kaso itong on hand ko ay size seven. Dahil size eight yung anak niya. Ang ginawa ko ay hinikayat ko siyang pwede ko siyang orderan nito. Ayun, pumayag naman. Swerte tayo sa araw na to. Dahil na-orderan natin siya. Para lang makasiguro na hindi siya mag-back out kapag na-order ko na. Hiningan ko siya ng kalahating bayad. Ayun, nag-send kagad. Nag-half payment kagad siya. Pinagkatiwalaan niya rin tayo. So ayun, isang mapagpalang araw sa atin. Dahil may nagtiwala sa atin na isang Canadian, isang lokal, na tayo ang mag-order ng kanyang nagustuhang sapatos para sa anak niya. Ayan, ilalagay ko sa screen yung napag-usapan namin nang nagpa-order. At bukas, may titingin sa ating isang Dunk Low na Next Nature. Sana mabili na rin yun bukas para mabawasan na yung ating mga stocks dito. At hindi natutulog yung pera natin. Dahil kailangan kailangan natin ng pera. Alam yan ng mga nakakakilala sa atin. Kaya tiwala lang po mga kaibigan. Dadami pa yung mga susuporta sa atin sa ating pagre-resell ng sapatos. Okay?